So, hello mga Jai! Hello mga ka-alima. So, nandito nga tayo sa birthday party ng aking pamangkin, no? Anak siya ng uh, brother-in-law ko, yung pangalawang kapatid ni Lane, no? So, dito nga ginanap sa may uh, indoor activity. Very good idea pala to, mga ganitong uh, uh, setup sa mga birthday party, especially sa mga kids, no? Kasi hindi sila ma-bored ba? Kasi before guys, kapag nag-celebrate talaga kami ng mga birthday party, also uh, Peter, yung youngest ng kanyang mga anak, is laging sa bahay. Yan. Kasi nakita ko dito guys, they can play, uh, di ba? Ang dami nilang um, ang dami nilang option, ang dami nilang choices kung ano yung, kasi yung playground guys is meron pang bata, pang toddler talaga. Tapos meron din pang uh, seven up. So napakagandang idea pala yung mga ganitong setup sa birthday party. So nagkaroon ulit ako ng idea para kay Sarah. Pero iniisip ko nga guys, kasi wala namang ganitong malapit sa bahay namin. So iniisip ko kung ganito na lang din ang gawin ko sa birthday party ni Sarah ba. Kasi uh, ang ganda eh, ang ganda niya kasi hindi nga mabored yung mga bata maglaro-laro ba. So ang mga nanay, hayahay lang, <laughs> di ba? Yung mga magulang hayahay lang, sige maglaro lang kayo dyan, no? Kasi kapag nasa bahay naka, talagang kailangan naka ano talaga, no? Yung, yung mata mo, hindi mo ma, hindi mo pwede tanggalin talaga sa mata, <laughs> sa mga anak mo kung saan saan magpunta-punta yung mga yan, no? So dito, uh, very ano ka, very, uh, very, they are very safe, no? Kasi maglaro lang naman sila, tsaka may gate. So yung staff kasi, um, may camera pati. So mababantayan yung bata. So, tsaka yung bata, no, pag uwi, oh, knock out, tulog. <laughs> So ito yung gusto ko, nagustuhan ko rin guys, no? Ito lang nga, ito, matagal ko na rin ito iniisip, no? Uh, na, uh, since nauna na yung sister-in-law, uh, sister-in-law ko, tsaka yung brother-in-law ko na nag, uh, nag-set up ng ganito. So talagang nakita ko yung kagandahan niya talaga. Sobrang nagandahan ako. So nag-enjoy ang mga bata, uh, kahit, alam niyo ba, ang handa lang ng aking, uh, ng aking pamangkin. Talaga, dito kasi guys talaga, uh, cake lang talaga ang uso, no? Hindi kagaya sa atin na may ganito ganyan. At saka dito guys, halimbawa, kung pag dyan ka mag-i-event, sa kanila ka pala kailangan kumuha ng umorder ng pagkain. So, hindi ka pwede magdala pala ng pagkain mo kasi may penalty guys. So, kailangan, um, or else may extra. You need to pay, no? Extra. So, ayun guys. So, hindi, yung in short, hindi, hindi pwede magdala. So, cake lang talaga yung aming, uh, yung uh, binili ng sister-in-law ko sa kanila. Tsaka water yung uh, inumin. So, yun lamang ang in-order nila.
So, at least guys, okay na rin kasi, ah, kasi kami naman nagpunta kami to celebrate the birthday. Kasi four years old na siya guys, and uh, he was coming to uh, school na talaga, normal school na. Hindi, uh, bye na siya sa toddler school, no? Hindi na siya maglaro-laro <laughs> lang. So yun guys, sobrang na-enjoy talaga kami and um, syempre hindi kami kailangan magtagal din dyan kasi ma-work ako ng evening. So dapat nga hindi ako kasama. Kaso lang sabi ng in, uh, in-laws ko, sumama ka kasi do, uh, hindi natin dapat ma-miss to kasi birthday niya to. So tama naman ang in-laws ko. So ba, sobrang nag-enjoy talaga ako, yung aking anak, pati kami nag-enjoy. Hayahay lang talaga kami dyan. Hinayaan lang talaga namin yung mga anak namin na maglaro-laro lang ba. <laughs> Kasi very safe talaga. Kasi lang may hagdan dyan. Alam niyo naman ang ating uh, Disney princess, eh gusto-gusto talaga ng hagdan. Gusto-gusto niya umaakyat, no? Hinayaan ko na lang din. So, ayan guys, nandiyan sila. May tractor din talaga. Natuwa ako dyan sa tractor. Talagang yung busina niya pang tractor din talaga, <laughs> no? Nakakatawa lang na na-enjoy talaga ng aking anak. So, knockout siya nung kinagabihan, no? <laughs> Oh, yun ang gusto ko, no? Pagka-uwi namin, knockout. Hindi na mag-ano-ano, bunganga ang nanay, kung matulog o hindi. <laughs> So, ayun guys. At saka nagkaroon din si uh, ating Disney princess ng mga bagong kaibigan. Kaso nga lang malalayo, syempre hindi natin yan, hindi natin sila pwedeng, uh, what do you call it, yayain anytime, no? Dito lang talaga sila nagkakilala. But and, nakita ko rin talaga, kasi very important for me, no, na magkaroon ng socialize talaga ang ating Disney princess. Kasi nga, mag-isa lang siya sa bahay, no? Mag-isang baby lang siya kasi wala siyang, ano, kumbaga, limit lang talaga yung kanyang, uh, yung kanyang, uh, what do you call it, ang kanyang word. So, yung mga oras na yan, guys, nagpapapicture ako kay Papa Lane, pero video ang ginawa. Tignan niyo ba na paano ako bisitin talaga ng taong ito, itong amaw na ito. <laughs> But anyway, nag-enjoy talaga ako. Sabi ko sa kanya, kung di mo ako pinicture, gusto ko ng ice cream, oy. <laughs> So, ayun na nga guys, trinay din yung Papa Lane na pumunta doon sa sliding, pero hindi talaga siya nag-success guys. Kasi maliit lang talaga yung butas para makaakyat ka talaga sa taas. So, in short, ako ang umakyat guys nan. So, ang Papa Lane hindi kaya kasi sobrang laki ng Papa Lane. <laughs> So, uh, trinay din namin itong sliding, no? Nakakatuwa din, no? Pero ako nag-enjoy. Sana hindi nag-enjoy <laughs> dyan. Mas na-enjoy niya yung sliding. Yan, uh, trinay ko rin sa kanya yung pag-akyat-akyat kasi very important dahil um, uh, this Friday guys ay mag-start ng gymnastic niya at isa to sa kanyang task. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and see you on my next vlog. Bye-bye!
Pauwi na rin kami. Tapos na yung party. And really nice actually. So, ang Sarah, hindi na naman magsunod sa akin. Ando na naman siya sa uncle niya. Oh. Sunduin natin. Hoy, Sarah! Kumar! Hoy! <laughs> Yeah. Sarah!